Tinanong sila ni Kristo, mga kapatid, sa Mateo chapter sixteen verse fifteen, tinanong sila ni Jesus, pero kayo, sino ako? So yun po mga kapatid, nag-usap-usap po ang mga apostol at ang Panginoon Kristo na nakarating sila sa Cesarea at sa, sa Filipos. Na mga kapatid, ito po mga Parisiyo, mga Sadusiyo ay kaharap po ng mga apostol. So kaya, ito ngayon ating ipangaral din para matiyak talaga natin ang katotohanan kung sino talaga si Kristo. Na mula pa ng pasimula, mga kapatid, talaga ang Kristo na po ay nakahanda na po para sa atin. Now, sa verse seventeen, ito po sinabi ni Panginoon Kristo, sagot niya kay Pedro. Sinabi ni Jesus sa kanya, pinagpala ka ng Diyos, Simon na anak ni Jonas, sapagkat hindi tao ang nagpapahayag sa iyo sa mga bagay na ito, kundi ang aking Ama na nasa langit. So maliwanag po ah, na pinakilala po ng Ama ang anak, Kristo talaga siya. Siya ang Kristo. So kaya sa bautismo talaga, nagkasama po ang Jesus Christ. Kasi ang Ama ang Jesus, ang anak ang Kristo. So kaya, unahin muna natin anak, para hindi po tayo malito, uh, papunta tayo sa Ama. Ngayon mga kapatid, napakaliwanag po ng Biblia na ang kanyang pagiging anak, ito talaga, pinatunayan ng Biblia talaga na yung naparito sa sanlibutan, anak talaga ng Diyos. So